Choco, ano yung dala-dala mo? Hmm? Nahanap mo na naman yung toy mo? So, ayan guys, good morning. Ayan si Choco naglalaro. Nahanap na naman niya yung kanyang ngat-ngatin. Masaya na naman siya. So, diyan ka lang ha. Maglaro ka lang dyan. Ayan si Kisame. Kisa, good morning. Ayan. Magulo pa tayo. Naglilinis ako guys. So, ayan. Anong update ha? Bakit kayo nandyan? Oh. Huwag mo akong anuhin. At ating lalagyan ng pagkain si Kisame. Ayan. Lagyan natin ng pagkain ng kainan ni Kisame at kusa siyang aakyat dyan. Ayan. O, kain na. Akyat na dito. Akyat na. Tatalo na siya dyan. Mm. Eh, galing-galing ah. So, ako naman, ayan, ang ating mga gamit sa aso. Ito guys, yung update ko lang, yung kay Accel. Pareho sila ng gamot ni Choco. Vitamins ni Choco. Tsaka may bagong gamot sila. Ito. Kasi nga, nagkaroon ng fungal infection yung tenga ni Choco. Ito. Nutribet. Pinangpapatak ito sa tenga niya sa kalilinisin. Tapos, update din kay Accel. Dalawa na lang yung kanyang gamot. Kasi yung isa naubos na niya. Tapos, one month lang siyang naggamot. Kasi yun lang ang sabi. Pero update ko kayo, nawala naman yung kanyang kati-kati. Ayan na siya. Kinalbo ko na naman ulit siya. Wala na yung kanyang balakubak ulit. Hindi na namumula yung balat niya masyado. Ayan. Magulo. Diba? Clear na ulit yung kanyang balat. Wala na yung pamumula. Ano yun? Ah, kasama rin kasi siya dito sa labas. Ako. Halika na. Haba! Si Haba talaga. Ayan, dyan mo lang siya. Huwag mo. Haba, pinasisigaw mo na naman ako ah. Tumigil ka. Sasagot-sagot ka pa eh.
Ayan. Accel! Aray! Itong mga ito, pasali-sali rin kasi. Ayan. Accel! Ayan. Wala na yung kanyang pamumula. Kaya siya namumula minsan. Kasi kinakamot niya. Ayan. Wala na yung mga sugat-sugat niya dito. Natuyo na. Huwag na magkakamot ha. Kamot ka kasi ng kamot eh. Ayan, magaling na yung mga sugat-sugat mo, pati yung sa tenga niya. May pinapahid ako dyan na cream. Ayan, hindi na rin namumula. Sana tuloy-tuloy na. Ayan. Kaya siya laging nandyan. Sa mga naghahanap kay Accel, ayan siya oh. Hindi na namumula yung kanyang balat, medyo nawala na. Maputi na, makinis na, at lagi siyang kalbo. Ayan. Sa mga, ito nga pala yung pinang-i-spray ko sa kanya dati nung mabalahibo pa siya. Lahat sila. Ayan. Pero aside dito, meron silang NexGard. Since wala nang laman, ubos na. Nilagyan ko siya nito. Ayan. Share ko nga lang pala. Ayan. Ito siguro maraming magugulat kasi pang mouthwash naman yon. Pero kapag ang aso natin may amoy, kunyari ilalabas natin siya maamoy. Kasi gano'n naman talaga pag ang aso ay may fungal infection, may amoy yan. Parang paa o ano man, basta may amoy. Ito ang pinang-i-spray ko sa katawan niya. Yan. Hindi ba anti-bacteria naman itong Listerine? Yan. Hindi siya nangangamoy. After kong paliguan, ini-spray ko siya niyan. Ito ay napanood ko lang naman sa isang, sa YouTube. May marami siyang alagang aso. Ayan, yan ang ini-spray niya. Yan. Pampawala ng amoy. Yan. Marami kasing nagsasabi, suka, ganyan, kung ano-ano. Na-try ko na yun, pero wala effect. Ito talaga nawawala yung amoy nila. Lalo pag dadalhin natin sa vet, mabaho ang aso, di ba nakakahiya? Pero ito nakakawala ng amoy. Yan. Hindi sila nangangamoy baho. Share ko lang dun sa mga naglalabas ng aso. Tapos may fungal infection. Talagang mabaho yan sila. Kaya, ito ang ini-spray ko. Ayan, wala na rin yung kanyang balakubak. Sana nga kuminis na. Kasi, mawawala, babalik. Mawawala, babalik. Yun. <clears throat> Kala mo hindi inaasikaso. Pero pinapabet namin yan. Ayan. Accel! Accel!
Tapos, ito yung nireseta sa kanyang shampoo. Binababad ko yan sa kanya. two to three minutes. Basta maliligo. So, kapag may mga ano, nakikita na ako mong makati-kati sa kanila, fungal infection, yan ang kaagad ang ipinang shampoo ko. Para iwas na rin. Protection na rin sa kanila. Ayan, pag nasa labas ako, lumalabas din kayo, andyan pa kayo sa ilalim. Na-isolate nga natin si Accel, tapos pumupunta naman kayo dyan sa ilalim ng kulungan. Alis kayo dyan. Labas kayo dyan. Ang kukulit nyo talaga eh. Hindi naman kayo kasali dito eh. Mm. O, di ba? Nawala na yung kanyang pamumula ng balat. Pati yung sa liig na grabe dati. Yan. Pati yung sugat, nawala na rin. So, sana tuloy-tuloy. Yan. Yan. Yan ang share ko sa inyo guys. Kasi, eh, si Itim oh. Si Itim ang bait, di lumalabas. Sige, papasok ako, tingnan nyo, papasok yung mga yan. Ano, dyan lang kayo? Hmm. Ganyan sila. Para silang mga buntot. Kung nasan yung ulo, nandun ang buntot. Yan. Pero kasi, itong kanyang cetirizine, naka one week na siya nito. Pero sabi naman ng vet, kapag nangangati at severe, painumin. So, ginawa ko ng maintenance niya yan. Bumili ulit ako ng bago. Ayan. Bumili ulit ako ng bago nito. Para lagi akong meron. Ayan. Yan, nakalagay dyan sa mga stock nila. Stock ng, yan, bago yan. Stock ng supply. Pabango nila. Ito, pabango ng aso to guys. Oh. Yan. Ang bango. Parang pabango rin ng tao. Yan. Meron din ako nito. Cologne nila. Yan. May mga cologne din kasi ang aso. May powder. Yan. Sabi natural, pero syempre, alangan. Yan. Mga gamot nila yan guys. Oh. Nilalagyan ko na ng tanda para alam ko. Yan. Kompleto sila sa gamot. Yan.
Mga vitamin nila yan. Pinapainom ko sila niyan guys, araw-araw yan vitamins. Pero ewan ko bakit dinapuan pa si Accel ng ganyan. Fungal infection. Pati si Choco. Ayan. Mauubos na yung kanilang treats. Sa totoo lang guys, kapag nauubos na yung treats nila, ito isa na lang. Ito, tatlo na lang. Yan. Ito yung mga brush nila oh. Yan. Yung ilalim na yan ay lagayan yan ng sari-sari, samot-sari. Pang-aso. Pang-pusa. Mm. Pang-pusa. Tumigil ka. Kaya ang ibabaw ng aming lagayan ng mga panggamit ng aso, kasama na rin yung aking gamit. Ayan. Para pagkatapos kong magbasa ng kamay, mag-lotion naman tayo kasi dry na talaga yung balat guys. Ayan. Tissue, hindi nawawala. Hindi nawawala ang ating tissue pangdakot ng pupo. Yan. Yan. Kaya sa umaga, ayan. Kisa, ba't di mo inubos yung pagkain mo? Yung pads nila, oh, punong-puno ng wiwi. Ayan. Ayan, di pa tayo doon nakakapaglinis. Kaya ganyan pa itsura. Inuna muna yung pag papainom ng gamot sa mga alaga. Psst! Haba! Haba! Anong ganap? Ayan sila guys, oh. Basta nakikita nilang nakangiti ako, sila ay ganyan din. Magpapasaway. Ayan, oh. Ayan, magre-wrestling sila. So, ayan guys, ang update ko kay, excuse me, Accel na nawala na yung pamumula ng balat. Mag-iisang buwan na siyang umiinom ng gamot kasi yun ang sabi, painumin isang buwan. Naubos na niya yung isa pa para sa fungal infection. Sana tuloy-tuloy ng paggaling. Kali. Tapos, kapag ganyan may fungal infection guys, share ko rin, twice a week o thrice a week ang paligo. Unlike yung mga ganitong healthy, hindi advisable na laging paliguan. Pwede na sila ng twice a month. Kasi ang sabi, nadadry din yung kanilang balahibo kapag laging pinapaliguan. Pero syempre, kapag may fungal infection katulad ni Accel, twice or thrice a week ang paligo. Sa bagay na pagmamasdan ko rin kapag di ko siya napaliguan ng dalawang araw guys, ayun nga nangangamoy siya, yung amoy paa. Yun nga, ini-spray ko siya ng Listerine. Kaya hindi kami nawawala ng Listerine. Imbis ako ang mag-gargle para makatipid, siya na lang. <laughs> Siya na lang yung mag-i-spray ng Listerine para hindi siya nangangamoy.
Yun. Kasi pag nangangamoy ang aso guys, promise, kahit nasa likod bahay pa man yan, pag pumasok ka sa bahay nila, maaamoy mo talaga ang amoy eh. Pero dito sa amin, sabi naman ng mga pumupunta, wala namang amoy. Kasi nga, yun, napanood ko yun na pwede. Pang spray. Pang spray lang guys. Pero dito sa mga malulusog na to, hindi ko yan ini-sprayhan. Kasi malusog naman sila eh. Katulad nito, wala naman siyang kaano-ano. So, yun guys, share ko lang. Ang pang-spray ko sa aking may fungal infection para hindi mabaho ay Listerine. Yun. Tapos, nawala na yung pamumula ni Accel. Sa mga nagtatanong kay Accel kung kumusta si Accel, ayun, okay naman siya, malakas kumain. So, bye-bye guys. Yan lang ang update ko sa inyong umaga ngayon. Good morning. Salamat sa panonood. Sa walang sawang suporta. Salamat.